Punta na tayo?
Punta, asa sa tayo punta?
Saan tayo punta?
<laughs>
Saan tayo punta? To the moon. <laughs> Road trip.
To the moon, road trip.
Vroom vroom.
<laughs>
<laughs> Asa?
Don Dodong.
Kamahiya.
Hindi ako mahiya magstorya pero naglilisod ako magtagalog. Adventure gid ni Garni. Hi, L K fam. This is Jenny Ludon once again and welcome back to our Digital Diary.
Mura kog Coke.
Yes. Mura kag Coke. <laughs> For today's video, L K fam, pause muna tayo sa takbo. No running video for today. Kay, pero competitive ba ta, dapat paunhanay ka pa tag-abot.
Competitive ba ta, ma'am? Dapat pila pinauna na gyapon.
<laughs> Because may pupuntahan tayong ilog dito sa Claveria, Misamis Oriental. Claveria, ano siya, bukid part ng Misamis Oriental. High grounds ng Misamis Oriental, ha?
Dito lang siya maano sa Hamugaway, banda.
Gani, dito sa Hamugaway, ha?
Bakit ka nagtatagalog?
Ay, yeah, guys, please bear with me because it's my first time to do a Tagalog vlog. If it's for YouTube, we will have it in Tagalog para, para relatable and inclusive. Hi!
Happy Mother's Day!
Happy Mother's Day! Yeah, today is Mother's Day. Ano, focus ka kay Gucci.
Dala tong imong lingkuranan no, gamay oh.
Ay, kana na lang, gamay mo lang ga. Kaya naman ang gamay lang ga.
Gail. Okay, video video. Gail, dalhin mo yan.
Oh. Ha?
Oh, dalhin mo yan ah.
Ah, Tagalog ka na pala ngayon, ha?
Ay, syempre.
Tagalog ka na pala eh. Pareho pala tayo eh.
Oh.
So are you ready, guys?
<laughs> Ikaw pala tayo. Oh, ito pa.
<laughs> Oh, ito pa isang vlogger.
Okay, so we're heading somewhere down the road.
Aha. Somewhere down the road.
Yes, it's summertime, diba?
Aha.
Wow. Summer is
So let's,
Yes.
calling.
yeah, summer's going.
La.
Adventure Pro Max?
Mo nang, mo nang purpose aniya.
Adventure Pro Max.
Yes, of course, guys.
Hala, galisod, ox. Shanin!
Pero amo mura ni challenging nga daan.
Pasang sa video ba eh. Wala man na lang siya, naghangad.
So there you go, guys.
Yan, oh.
So yeah, ito lang ang challenging na daan. Pero nag-challenging ako sa pagtagalog, pero bear with me.
Mas challenging yung Tagalog kaysa sa daan.
<laughs> Mag mas challenging ang magtagalog.
Uy, paspas yung malak!
Ha? Sumangin! <laughs> Up!
Up!
Be? Enk! Hawi din ang kahoy. <laughs> Nature lover day ah. <laughs> Itong pupuntahan natin, uh, this is a property of Dudong Stan. Dudong Stan is the owner of Hamugaway Restaurant diri sa Claveria. So, dili ni siya actually for public something, public consumption. Private ni siya. Pero maybe pohon, makahuna siya i-public ni niya. Pero this is one hundred fifty steps down, downwards Hamugaway. From Ham... Ha, <laughs> galisod ko explain, one hundred fifty steps down from Hamugaway Restaurant. Look kayo. Yeah, but this is the road. Actually, naman siya yung mga step stepping stone.
Ang pagsaka ni mo mas challenging. Di na ta, friends, unya ay ayan na ta. Walay vlog unya pagsaka.
Naririnig na namin yung ano.
We can hear the water.
Naririnig na namin yung tingog.
Yeah. <laughs> Naririnig na namin yung tingog. Doon sa baba, guys, magsusugba tayo.
<laughs> Dun sa baba.
<laughs> Ay, ito sa day doon. Doon, lugar doon sa baba, magsusug... Ay, doon. Doon sa baba, magsusugba tayo ng isda at saka karne. Ay, nako po. Uy, grabe, Gucci. Uy, Gucci, may katuod ka? <laughs> Di balik.
Wala.
<laughs> Wala siya katuod. Go!
Go there, go there.
Gucci, Gucci, Gucci.
Una na. Alina.
Oy, ay, una na, una, una na.
Go, go.
Ano to? Una na, na. Sus.
Wala siya katuod asa. Nawawala ba tayo? <laughs> Oh. La si Gucci, magpaka... Murag magpakugo siya sa emosyon. God, I love it. Love it. Sige siya, tilap-tilap sa emosyon.
Dili kinaay kuan sa iro.
Ay, na kay gikuan nga iro.
Oh, tara gali na kay video niya.
Let's go, guys. Let's go. So, here is the place. Actually, bago pa daw ni nila gilampasan, bago pa nila gilimpyuhan. Oh. Hello! Careful! Gucci, alina! Pita na kay ka, Gucci, but it's okay. A, a dirty dog is a happy dog. Alina! <laughs> Go! Tana forward! We are here. Yeah, nana ta dire. Tagalog lagi. Yeah, we are here, L K Fam. Ito, ang weather sa Claveria, it's naturally cold. So all the more ang water, no? Ang place, ano pa siya, it's untouched, except na gilampas nila. Sa Tagalog sa gilampas, they, they cleared out the way para bitaw, may da, para may madaanan, except for that.
Naay agyanan, may madadaanan.
So all, all the rest, it's actually untouched.
Virgin.
Yan. Yeah, it's virgin. Yan. And Gucci boy. Maligo ka karon, Gucci boy, ah. Gucci boy. Si Gucci, oh. Bana mo karon si Gucci boy. Gucci?
Kaning sa una kani cottage dire. Kani cottage. Ha? Wala kami mga
Dili ya. And what's that? Banana chips? Yes, banana chips from Banana Bite. Huh? Ala, bi mama. Banana Bite. Mm. Mm-mm.
Butang
Kaayo.
mamalit ang Hamugaway sa mga sila. So dili sila maadto ka.
Wow, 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 that's nice.
No. Ha?
Wala man yung diri ang kuan.
Laom ba niyo? Laom, ma'am, laom.
So good!
Laom.
Dito.
Dili man dili ko dra ko.
Ada.
Nag-ice bath kay.
Sala kay ice bath paningi. Ice bath pani.
Ha? Ay, pa. Ha?
Grabe ko bugnaw.
Ito.
Aligin.
Ha? Manakot? Di ba magbuhay manakot? Matay man.
Eh, YouTube lang yun. Saan na, sir? Ay, Tagalog pala.
Video.
Anong ginagawa mo, sir?
Nag-aano lang ako dito.
Nag-aano ka dyan?
Inaano ko lang ito.
Ano?
Ano ano?
Yung
Ano
Ano nga ba?
ano?
ka?
Ano nga ba ito?
Inaano ko lang yung ano. Kasi para, paano?
Nag Nagunano ka na dyan ah.
Di ko alam kung paano anuin.
Eto, ulam namin ngayon pang tanghalian is from Belly Nice.
Yeah, yeah, yeah.
Belly Nice Sibunian, tsaka yun, may dilis, may itlog, tsaka itong ano. <laughs> Ano?
Sausawan.
<laughs> Sausawan.
Lamig?
Malamig?
Malamig!
<laughs> Hindi siya malamig.
Ang lamig!
Sobrang lamig!
Hindi ba lang?
Saan?
Sobrang lamig!
Ano, ano? Saan?
Kaya! Kaya siya!
Kaya na ninyo diyan sa kwan.
<laughs>
Hawak ko. Dito na pa pasada.
Dito mo sa ano?
Da, yan ako.
Diyan kayo sa ano, sa...
Tugnaw?
Ah, wala pa.
My dog doon. Sobrang sweet niya. Ayan yung view namin.
Wow. Wow.
Yan.
Diyan man lang yan.
Mo gani.
Sa unahan.
Diyan man lang yan, no? <laughs> Tagalog. The best weather, oh. Tingnan nyo. Ulan.
Yes. Ang summer, inyo summer, amo, always.
<laughs>
Inani.
Bye.
Yeah, video me kasi Mo gani lusot lang life die.
<laughs> Nakaturiso. Nakaminola. <laughs> Nakakoksero. <laughs>
And for our baon, yes, may baon po tayo. We have very nice longganisa de Cebu. And we also have very nice na chorizo, fresh from Camaman-an. Binili pa namin yan from Cagayan de Oro sa Camaman-an. Yeah, very nice. And then we also have kinilaw. And then we have itlog and bulad.
Lechon manok.
Bulag.
Yes, lechon manok.
Unsay Tagalog sa bulad? Ay, tuyo.
Tuyo.
Tuyo, ay tuyo. And then lechon manok.
Yes, lechon manok.
Wala kaluoy. Umuulan actually. Ibang weather dito sa Claveria. It's very bipolar. Batot pa ni Nicole, walay pananghid ang ulan. Wala man lang abiso, nauulan.
Wala. Hindi nag-text. Hindi nag-text yung ulan.
Ah. <laughs> Yeah. We are actually, we're supposed to be cooking something. Uh, I mean, we are supposed to be cooking our longganisa de Cebu and chorizo de Cebu from Belly Nice.
Laro. Ligo ng ano.
Ano, ano?
Hindi pa kami makaligo ng sapa.
Bakit?
Umuulan, basa pa.
Mabasa.
Basa pa ang sapa. <laughs>
<laughs> Brilliant mind.
Sobrang super tugnaw.
Super ginaw.
Super tugnaw.
Kay dapat kay ibutang ilang mga supply tanan-tanan.
Okay, Gucci. Super ginaw.
Oh. Super tugnaw.
Super super lamig.
Ay, super lamig.
Super ginaw.
Super ginaw. Di na acceptable ang super ginaw? It's super ginaw! Eh!
Super ginaw.
Dili day. Dili day oh, Tagalog ang super ginaw? Oh?
Sapa, dili man ko ni sa dako nga sapa.
Ang ako?
Kani siya gikan sa mountain sanga
Ay, nagaso ko?
Kana, kana, kana mga tubot-tubot lang daw mo.
ra man ni.
Ay, nako. This is life here in the province. Yashan?
Kani ra man dili
Ano? Nasa Siargao pa kami, guys. Charot.
Siargao, Claveria. Char lang.
Siargao Claveria.
balik Claveria.
Siargao, Claveria.
Balik Claveria.
Sabihan ba, sabi niya, magbihis ka na, maginaw, malamig, ang sanina.
Oh, maginaw. <laughs> Ang binigay na damit.
Putas, putas!
Ang damit.
Ang damit.
Ang damit. Diba?
Oh, di ba?
It doesn't make any difference.
Lagi.
Mas di ka do. Uy, ambet akong chinilas.
Hmm.
Pan bato ka kanana sa bato ba?
Uy, da, ay, dito ka sa bato mag-slice.
<laughs>
No, primitive man kaya.
Awi dilay, awi dilay.
Galaw, eh, galaw.
Agoy, day.
Couple goals?
Couple goals.
<laughs>
Isa kay mo ni sumre.
Wow!
Murag abri man. Ay, rare pa man.
Rare yun siya.
Na.
Ay, <laughs> tira na din.
Yeah.
Di ba maluto? Di maluto.
Guys, ako ipakita sa inyo ha. Look.
Mawili sa ba?
Kita ninyo?
Hindi.
Kita nyo? Hindi niya kita?
Hindi.
Hindi.
Sure?
Oh. Ah,
Ay, okay.
Dungan mo siya.
meron, meron. Meron.
Doon nga ta. One, two, three, go.
Dragon.
Sabay, sabay.
Hello!
Ah.
Gani.
Ah!
Natural vape.
Ah. Hindi, sabi daw, mabaho na yung bibig basta ganyan.
Smoke.
Mga kapatid, para sa lagay ng panahon, pag-asa, pasok!
<laughs>
Sino na?
Pag-asa, pasok!
Bakit?
Pag-asa! Bakit?
Nara- Bakit?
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 Anong lagay ng panahon ngayon?
Ano, ano, wala, may lagay ako, pero wala ang panahon.
Walang lagay. <laughs>
<laughs>
May lagay mo pa na.
Yes.
Ba?
Buti pa ang panahon, may lagay. Ang lagay, way panahon.
Ako may lagay, walang panahon.
Bakit? Okay, kain na na.
Kain na na.
Nung ulam?
We have, di ba guys?
Ma, anong ulam?
Di ba yung niluto natin kanina, longganisa.
Bongga na. Ah.
Yung product, ang galing. Galing ng chef natin.
Oh. Yung ganun sa ginawang?
Longganisa, naging corned beef.
Corn beef.
<laughs> Naging corned beef na.
Mm.
Corn beef, beef, beef.
Pero kamo daw be.
Kayo, kayo.
Kamo daw be mag...
Sila, sila. O kayo.
Oh, I mean...
Kayo, Tagalog.
Kayo.
Ah!
Ah, <laughs> kayo.
Kamo daw be magluto be nga gaulan be.
Ulan.
Di ba?
Okay ba? Pahirapan.
Hmm.
Ang importante, makain pa rin.
Ang importante ang mahalaga.
Oh, yun yung pinaka-importante.
Ang importante ang lami sa pagkaon regardless of its shape and size and presentation.
Oh, yung no. Na
Wala yung presentation, presentation na diri sa kot, bukid.
lagi. Kaon nga ngani din.
Cowboy ni, cowboy.
Ang imong ano?
Ha?
Practice me ato mo balatukan namin yung trabaho.
Cowboy ni, cowboy.
Oh.
Tama, tama.
Kumakain tayo sa Tang View.
Tama, tama.
Tabing ilog, eh tabing sapa, tabing tabi.
May baso.
Tabing, tabing apo.
May baso ah.
Tabing kayo na bahala. <laughs>
Tabing dodong.
Lumabas na po si Haring Araw. So, sometimes, iinit, minsan, uulan, and then,
Minsan magkasabay.
ha?
Ha?
Oh, yeah, minsan
Oh, yeah.
Ah.
magkasabay. Kagaya nito.
Yeah, katulad ng andun ka sa tunga, hindi mo alam kung anong anong anong
Ah. Andun ka sa tunga. <laughs>
Kaya nga.
pipiliin mo. Doon ba sa maulan o doon ba sa mainit?
Mainit.
Mainit.
Pero depende sa tripping.
Mm.
Kurik!
Mo lang, hindi tayo pumapayat kasi yung word na sayang eh.
Ha? Gani. Kanang sayang may makatambok.
Nani natin patato saan?
Yay! You know what, guys? We hope to find more places like this.
Mas barato sa ako ang mga ako mga mga di pa pero di palit
Yes. And for sure, daghan pa diri. Marami pa dito sa Claveria. And some parts of Misamis Oriental. Diba, Dong?
Yes!
Thank you so much, Dong, for providing us the venue.
Yes, of course. Always.
Wala na maligo. Kay puso na natong sapa. Gitugnaw na ko. So, reminder lang po, L K fam, before leaving the place, you have to go clay go. So, clean as you go. Gucci boy.
Ay, huwag na.
Okay ra ang bibi na mo. Gucci boy. Gucci boy. Shush kalo. Oy, oy, uban-uban man diris kagubot. Uban-uban ikaw. Ay, shush kalo. Ay man ang palangga. Ay.
Grabe magkakakuan. Pagkakuan na. Welcome. Oh.
<laughs> Grabe kay ba?
<laughs>
Grabe ang naluto sa gawas ba?
Yan.
Oy, manok.
Bagay kay sa weather diri, tinolang manok.
Manok, yes.
And then, kinilaw.
Oo.
Kinilaw. Sinugba. Bites. Okay na ni. Thank you so much. Rice.
Ay pa dayon isa.
Yes.
Sa ako ang
Say mo
Kuan pa.
gibutang ang
gid gibutang siya. You know what, L K fam? Isa sa mga highlights diri sa Hamugaway, aside from the sapa, is the food. So we cannot not order the best sellers diri sa Hamugaway ni Dudong Stan diri sa Claveria. Actually, I would say, I would say na ang Hamugaway, thank you, Day. Ang Hamugaway kay isa sa mga, isa sa pinaka-famous na restaurant diri sa Claveria.
And this one,
Napagid tayo. Unsa ni siya?
uh, malasog, grilled malasugi, and we have some baked, baked,
Uy! Grilled malasugi. And this is
Oh, kani may daog.
uh,
Grilled scallop.
baked baked scallops.
<laughs> baked scallop.
And then
And this one is the uh, seafood broccoli.
seafood broccoli. Ah, first time na to ma-showcase si Hamugaway sa ato ang YouTube channel. Kana. Tinolang manok.
Bisaya nga tinola.
Bisayang manok.
Sa Mindanao lang yan.
Oo.
Kasi walang Bisaya sa Luzon.
And kabalo mo, they are very sweet kay today's Mother's Day. And then, um, tanan customers na money dire, na mother, uh, binibigyan nila ng bulaklak, rose, specifically rose, and then one cupcake.
Mother.
Pero hurot ng cupcake, <laughs> ikaw na nako. I have three fur babies. So, itagaan ka punto nila.
She's a fur mom.
Yes.
Give me one.
Wala na ta. Wala na ba yung ta ka nag-prepare dong?
Ha?
Wala na ba yung ta ka nag-prepare?
Ah, maganda. Buksan. Ah.
Lamiya kay sa scallops. Uy, my God, I love it. Napigi malasugi. The best jud ang kwan bay, the best jud ang food diri sa Hamugaway. I mean, if ganahan mo matira sa food sa Hamugaway and then medyo maglisod mo sa time sa travel, adto na lang mo sa Cleopatra sa Uptown.
Available lang dyan.
Oh, available. Nakita ko ganina? Ah. Mm.
Let's try this.
Cleopatra sa Uptown ba?
Malasugi grilled. Grilled malasugi. Mura siya steak.
Lami kayo na kinilaw. Perfect kay pagkaluto bay sa grilled kuan, grilled blue marlin.
Kani oh. Yeah, tanaw gali na siya kaning rosemary.
Mo gani.
Oo. Be, atong kuanon be.
Perfect kay ba?
Grilled blue marlin. Mura siya steak pagkaluto ba?
And then tukan ko bay.
May, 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 may.
Kani po do, seafood broccoli. Perfect kayo.
Mm. Yum.
Guys, you should visit here. Must visit yun yung Hamugaway ba as in, as in, sa food, sa ambience, sa weather po diri sa Claveria, must visit kitang Hamugaway. Like, pwede gid siya kanang may maikapahinambog gid siya for turista.
Ali na mo din.
Ah.
Dira ka nanganon. Ay, dire. Ah.
Mm.
Meron.
Ba?
Ano ninyong gi book?
Oh. Ay, ano kuan.
Dira ah kalami.
Napatay ice og Coke ba?
Ito pa?
Ay, ko ba?
Kami ka sa bulan. Ha?
Yes.
Ba?
Ang papel na natin ah.
My God! Gabi ka ako sa ulan. L K fam, kuan, comment mo kung asa na pod ta nga sapa next time. Asa na pod ta nga, di ba sila may masuggest ba?
Okay na may ma masuggest.
Mas nice it ka nang dili pa kayo, kana
Pwede sa gusa.
Moan.
bitong, di pa kayo crowded.
Bagay.
Mm.
Sulod sa silupin doon.
Nahihirapan ako ay. Ibatak sa gusto ka bagay, abi.
Yes na, tayo siya.
Ay, sige, kaya mo.
Ay, gym ba ako ko six? Oh my God.
Hmm. La. <laughs> Ano yan, sir?
Ay.
<laughs> Ito is bakit?
One one step, one step each.
Ito.
Ice baon.
<laughs>
Ice B H.
Ali.
Ay, mahapit pa mo sa pitanan?
Oh.
Ma'am, pwede ba ka magpa-picture ako anak sa imo?
Sure. Sige, go.
Asa man siya?
Ila Ma'am M J, katong kuan sa balat mo siya.
Magdali! Ay, okay. Dali, uy!
Hi, ma'am.
Hello.
<laughs> Picture daw sila.
Hi, sige, go.
Pina!